Si Libreng Ulam Vlogger, si RicardoGrospe po. At ngayon po ay nandito tayo sa bayan ng Guimba at mamimigay po tayo ng libreng ulam sa mga taga Guimba upang maranasan po nila na totoo po si Libreng Ulam. Marami po nagsasabi na hindi ito totoo, pero ngayon po mararanasan nila si Libreng Ulam. Nandito na po sa Guimba at dala-dala ko po yung mga isda na aking binili sa Navotas Fishport. Magdamag guys, wala pa po tayong tulog para lang maghatid ng kasiyahan sa mga taga Guimbawenyo at Guimbawenya. Eh po, si Libreng Ulam at nandito tayo ngayon sa radyo natin Guimba. Nakita po tayo ng isa nating followers, kaya eri po, hindi siya nabigo. At meron po lumapit sa atin, bibigyan uli natin. Eri po, ah, isda po ito. Eri po yung pamimigay natin guys. Kaya tuloy-tuloy lang po kung nais niyo po tumanggap ng libreng ulam, kailangan po i-follow niyo po yung programa ni Libreng Ulam. I-share niyo po ng i-share yung programa dahil sa bawat share niyo marami po ang nakakapanood. Sa bawat share niyo po, nakakapanood po rito, hinipo ng Panginoon si Retired Colonel Virgilio Baldovino, panglabing walong banyerang isda na po yung kanyang ibinibigay sa programa po ni Libreng Ulam. Meron po akong sponsor sa balok, si Sir Rolando Dumaya, lahat po ng ulo ng manok na pinamimigay natin nanggagaling po sa ating butihing sponsor. Meron din po tayong sponsor ng tinapa, nanggagaling po sa Barangay Tabuatin sa Leonardo Nueva Ecija. Yung mga masasarap po na boneless bangus tinapa doon po nanggagaling. Sponsor po natin si Ma'am Maribel Bauto. At meron po tayong sponsor dito sa Guimba, sa dishwashing liquid, si Sir Alvin De Los Santos, dyan lang po sa Saranay sa highway. Yan po ang mga sponsor po natin at meron din po tayong sponsor ng lugaw, may palibreng lugaw po tayo. Sa buhay naman po ni Sir King P. Manlusok sa Sarana, sa Bukana ng Santo Rosario. At yan po, maraming salamat po sa nais tumanggap ng libreng ulam. Kailangan po i-follow niyo po si Libreng Ulam at i-comment niyo po yung inyong address upang nang sa ganun maihatid ko po kung saan ko ito dadalhin. Maraming salamat po. God bless po.